Kumusta? Magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. Panibagong video, panibagong kaalaman na naman sa ka-amazing farming. So sa umagang ito mga kapwa ko ka-farmers, kayo po ba ay namumroblema sa pagkontrol sa mga peste insektong uod? Uh, ngayong umaga, uh, ibabahagi ko po sa inyo ang mga ginagamit kong mga insecticide pang-control po sa mga uh, pesteng insektong uod sa ating mga pananim. Okay, so bago tayo magpapatuloy mga kapwa ko ka-farmers sa ating usapan ngayong umaga, uh, huwag naman nyo kalimutan no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At i-click naman po ninyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Okay, so ngayon mga kapwa ko ka-farmers, hindi na natin patatagalin pa. Uh, nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang mga insecticide na aking ginagamit pang-control po sa mga pesteng insektong uod na umaatake sa ating tanim na talong, sa ating mga sweet corn, okay, sa kamatis at saka sa sitaw or ampalaya. So ito po ang mga ginagamit natin mga kapwa ko ka-farmers. So kung pag-usapan natin kung naatakihin ang mga pananim natin sa mga fall armyworm, uh, meron lang akong tatlo dito na ginagamit. So yung ginagamit natin, Exsalt, Rupia, at saka Yeoval. Sila po ang espesyalista sa fall armyworm mga kapwa ko ka-farmer. Habang uh, napansin natin ng mga kapwa ko ka-farmers ang uod na umatake sa atin, yung mga kulay green, kaya lang din silang i-control sa mga uh, insecticide na nag-A I ng mga lambda cyhalothrin, no? Kaya lang din silang i-control. Pero pag lala na or nakapasok na sila, tapos sa tingin mo yung tanim mo na talong, lahat ng mga dahon sirang-sira na. So ito na po mga kapwa ko ka-farmers ang espesyalista sa pag-control sa mga uh, pisting insektong uod. Ito po si Yeoval. So walang pinipiling uod mga kapwa ko ka-farmers, no? Ang ating Yeoval. So napakagaling po siya, subok mo na po ito, hindi lang sa maraming beses. Kasi sa akin hindi po siya mawala. Pag may napansin na akong atake ng uod na hindi na makontrol sa mga ginagamit kong mga pangkontrol sa uod, mga kagaya ng match, ito na siya mga ka-farmers. Ha? Ito na siya. Tapos, pag nakapasok na sila, mag-apply ako ngayon ng Exsalt, no? Sa susunod ay Yeoval. So isang apply ng Exsalt, isang apply ng Yeoval, malinis na po ang uh, ating taniman. Wala nang uod, no? Walang makaligtas na uod mga kapwa ko ka-farmers. Sa tulong po ng Exsalt, sa tulong po ng Propia at saka Yeoval, wala nang matitirang uod. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers ang ma-share ko po sa inyo. So napakababa lang po ang dosage ni uh, Exsalt. Pwede lang po five milliliters, no? Sa ating knapsack sprayer hanggang ten kung lala na. Yun lang mga ka-farmers. Tapos si Yeoval, uh, same lang din, pwede eight milliliters hanggang two fifteen, uh, fifteen milliliters. Yun po kadami. So Sa pag-control po ng mga uod mga kapwa ko ka-farmers, pag mag-apply tayo kasi napapasukan na ang ating tanim na talong or iba pang mga pananim natin, mga uh, sweet corn, uh, mas maganda mga kapwa ko ka-farmers na umaga tayo, no? Mga bandang mga uh, four thirty or hapon kasi lumabas po sila mga kapwa ko ka-farmer. Pero yung fall armyworm, pag umaatake siya sa talong, yung mga harapas, kahit ganito nakainit, nandun pa din sila sa mga dahon, no? Pag umaatake na sila. Pero pag kung napansin mo, ay parang doon banda meron sila, dito banda meron sila. Tapos marami pang mga larva, yung mga may pakpak na mga insekto. Okay? So siguraduhin natin una mag-apply po tayo ng mga uh, cartap hydroxide na mga insecticide para yung mga may pakpak mamatay kasi sila po ang uh, nag ano, sila po ang mangingitlog para maging uod na umaatake sa ano po mga dahon ng ating mga pananim. So ito po mga kapwa ko ka-farmers, pag makapisa na, ito ang maganda natin gamitin, si exsalt, si Propia at saka si yeoval. So yun lang po ang maibahagi ko sa inyo sa umagang ito. Sana mo may natutunan po kayo. Hanggang sa muli, ako na po yung nagpapaalam. Okay, kung nagustuhan nyo ang aking ano, uh, short video mga kapwa ko ka-farmers, paki-share lang po. Hanggang dito na lang, maraming salamat. Happy watching. Bye-bye po.